Kung hindi mo susubukan, hindi mo mararanasan. Kung hindi ka masasaktan, wala kang matututunan. Hindi naman yan tungkol sa kung paano ka natalo, kundi kung paano ka lumalaban para manalo. Walang nagpumilit sa'yo na maging malungkot. Sadyang yan lang ang pinili mo. Di lahat ng gusto mo makukuha mo, kaya dapat marunong kang makontento. Ang kapalaran ang nagsisimula ng kwento, pero ang tao ang lumilikha ng wakas nito. Wala talagang permanente dito sa mundo, dahil ang katotohanan, sa school, lesson muna bago test, pero sa buhay, test muna bago mo makuha ang lesson. Huwag mong isumbat sa iba o sa mundo ang nangyayari ngayon sa'yo, dahil ang totoo, choice mo yan. Hindi mo kailangan magbago para sa ikasasaya ng ibang tao dahil hindi rin naman sila magbabago para sa ikasasaya mo. Huwag kalimutang magpasalamat kay God dahil ni minsan ay hindi ka niya nakalimutan.